Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Know your right.
Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kumpanyeros at kumpanyeras, sa aking mga kasamahan sa Usapang Batas dyan sa DZXL. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay pag-usapan natin ang isang sensitibong issue na umiikot sa ating lipunan. Ito po yung tinatawag na destabilization list laban sa kasalukuyang administrasyon. Maugong itong balita nito na mga usap-usapan na gustong agawin ng ilang grupo ang kapangyarihan sa kasalukuyang administrasyon. Ang ganang sa akin eh, bakit ba atat na atat kayong maupo agad sa kapangyarihan at hindi hintayin na lamang ang susunod na presidential election sa 2028? Ang balita kasi, may ulat na nagbigay ng listahan itong si Mon Tulfo yata ng mga personalidad, kabilang ang mga dating opisyal at miyembro ng uniform service na di umano'y nagbabalak pabagsakin ang gobyerno. Gusto nilang agawin na kagad yung kapangyarihan kahit ito ay hindi pa hinog sa panahon. Sapagkat sabi ko sa 2028, mag-intay kayo at ilaban ninyo, isusog ninyo ang inyong pinaka-the best candidate for president at hindi dapat daanin sa isang magulong paraan. Ang sabi naman ng palasyo dito, ipinasa na daw nila, no, ang listahan sa intelligence community ng Armed Forces of the Philippines para sa verification. Ang naging tugon po dito ng Armed Forces of the Philippines ay pinabulaanan nila to. Sinabi ng mga ulat ay baseless and unfounded. At nagkakaisa ang kanilang hanay. United sila. At hinding-hindi daw sila gagawa ng ganitong klaseng illegal na aksyon laban sa ating pamahalaan. So sa lecture na to, tutukuyin natin, no, ano ang legal at political na implikasyon ng ganitong uri ng balita. Eh, sa ganang akin, hindi dapat talagang nakikialam, no, at hindi dapat sumasali ang ating mga militar sa ganitong klaseng gawain, sa ganitong klaseng pagkilos. So, ano ba ang legal na definition nitong destabilization na to?
Sa ating pong batas, partikular na sa Revised Penal Code, walang eksaktong krimen na tinatawag na destabilization. Subalit, ang kilos ng pagpapatalsik ay pumapasok sa mga sumusunod na artikulo sa ilalim ng Kodigo Penal ng ating bansa. Kahapon sa Usapang Batas, diniscuss gustong rebellion, pero medyo may kaibahan ng konti sapagkat iyon ay inciting to rebellion na may kinalaman sa isinampang kaso laban kay Miao Miao, kongresista sa Cavite. Ang rebellion kasi sa ilalim ng Article 134 ay isang pampublikong pag-aalsa at paggamit ng armas para alisin sa kapangyarihan ang gobyerno. Susi rito ang public at uprising at armas. So, dapat may pag-aklas laban sa gobyerno at paggamit ng armas. Ito namang kudeta, sa ilalim din ng Article 134-A ng Kodigo Penal, ito naman yung isang swift attack, isang mabilis, marahas at organisadong pag-atake ng mga opisyal or militar, pulis upang agawin ang kontrol ng pamahalaan. Susi rito ang surprise attack at nagmumula sa loob ng institusyon. Ang pinaka-importante dito yung swift attack, no, against the government. At isa pang artikulo sa Revised Penal Code ay yung conspiracy or proposal to commit rebellion or coup d'etat. Yung pagbabalak o nagkaroon ng kasunduan na gawin ang mga nabanggit kong krimen. So, yan po ang mga relevant or related provisions of the Revised Penal Code na may kinalaman dito sa destabilization ng plot laban po sa ating gobyerno. So, dito may malaking pagkakaiba sa pagitan ng dissent, yung pagtutol or yung pagpuna, bilang karapatan sa ilalim po ng freedom of speech, no? At ito namang destabilisasyon ay isang krimen sa ilalim ng Revised Penal Code. Sinasabi na ang pagiging kritiko, kahit matindi, ay hindi kailanman magiging batayan para tawagin kang isang destabilizer na kriminal. Ito medyo pahapyaw ay ating pong pinaliwanag din kahapon sa kaso ni Miao Miao Barzaga No? At sinabi nga natin na hindi yan na kung ikaw ay nagsasabi ng destabilization, ibagsak ang kasalukuyang administrasyon at agawin ang kapangyarihan, nagsusulsol ka, eh, hindi na po yan part of the protected freedom of speech, expression, and of the press. Ang usapin kasi ng destabilization ay direktang sumusubok sa tatlong pundasyon ng ating republika. So ano po ba ang papel ng Armed Forces of the Philippines? Ano ba ang kanilang dapat ginagawa kapag ganitong tayo ay nakakarinig at may mga umuugong na balita na guguluhin ang ating bansa? Ayon po sa ating konstitusyon, ang AFP ay a protector of the people and the state. Maliwanag yan. Protector kayo of the people and the state. Kaya, ang pahayag ng AFP na sila ay whole and united ay mahalaga upang panatilihin ang tiwala ng bayan sa militar at pigilan ang pagkalat ng mga pagkilos, mga balita ng pagkilos laban sa ating administrasyon. Kasi maliwanag din na sinasabi sa ating saligang batas. Ito ay palaging pinapaalala sa atin ng konstitusyon. Yung civilian authority is at all times ay supreme over the military. Mas makapangyarihan ang civilian kaysa sa militar. No? Kayo ay protector of the people and of the state. So, pag ganito, sino mang miyembro ng militar na lumabag dito ay lumalabag sa ating konstitusyon. So, dapat sumunod kayo palagi sa konstitusyon at sa mga inyong sinumpaang tungkulin, no, para sa ikabubuti ng ating bayan. Ano ito yung chilling effect sa politika pag ganitong may usapin na ganito? Ang chilling effect ay ang pagdudulot ng takot sa publiko na nagre-resulta sa pagpipigil nila ng kanilang karapatang magpahayag. Sabi ko nga kahapon, doon sa Usapang Batas ulit, no, dahil ang diniscuss ko doon ay si Miao Miao Barzaga regarding inciting to sedition, inciting to rebellion. Ang gobyerno ay may karapatan magbantay, ngunit dapat nitong iwasan ang paggamit ng listahan ng walang ebidensya na maaaring magdulot <clears throat> ng takot at paghina ng demokrasya. So, ganyan dapat ang ginagawa.
So ano ang ating magiging tungkulin para sa katatagan ng ating minamahal na bansa? Mga kayubi, mga usapang batas na followers ko, mga followers ko dito sa aking YouTube channel, mga viewers, ang balita tungkol sa destabilization list ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng matatag at mapagbantay na pamumuno. Sa gitna po ng mga alegasyon at ingay sa politika, ang pangunahing tungkulin ng mga nasa kapangyarihan ay manatiling nakatuon sa pagsisiguro ng kaayusan at proteksyon ng pambansang interes. Dapat alerto tayo dyan. Dapat mabilis tayong kumilos. Dapat mabilis tayong mag-isip upang bigyan ng agarang proteksyon ang ating mga mamamayan. Hindi pa pwedeng maging passive ang Estado sa harap ng banta. Tunay man o hinala lamang. Ang pagkilos ng palasyo na ipasa ang listahan sa Armed Forces of the Philippines ay nagpapakita ng proactive o yung mapaghanda na pagbabantay upang maiwasan ang anumang gulo na makakaapekto sa ekonomiya at seguridad ng mamamayan. Ang desisyon ng mga lider na seryosohin ang bawat ulat ay hindi pagpapaigting ng takot, kundi pagtupad sa duty to govern at pagprotekta sa katatagan ng ating pamahalaan. Ang desisyon ng mga nasa kapangyarihan na panatilihin ang kaayusan ay sumusuporta sa kapakanan ng publiko. Kapag walang destabilization, tuloy-tuloy ang paglikha ng mga trabaho, paghatid ng mga importanteng serbisyo, at ang pag-unlad ng ating bansa. Ang kapayapaan at kaayusan ang pundasyon ng pag-unlad. Kapag walang kapayapaan at kaayusan sa ating bansa, malabo ang pag-unlad.
Kaya anumang hakbang ng mga lider na panatilihin ang kontrol at katahimikan ay dapat po nating suportahan basta't ito ay nasa loob ng batas, lalong-lalo na ng ating saligang batas. Tandaan po natin yan. Dapat tayong palaging nakatingin at alalahanin kung ano ang ipinag-uutos ng ating mga umiiral na batas, lalong-lalo na yung mga nakapaloob sa ating saligang batas. Ang isang tunay na matatag na republika ay nagtitiwala sa kakayahan ng mga opisyal nito na gumawa ng mahirap na desisyon para sa kaligtasan ng nakakarami. Ang pinakamahalagang aral sa isyong ito, itong destabilization na ito, ay ang pangangailangan ng isang matapang at nagkakaisang pamunuan. Ang tunay na legacy ay hindi lamang ang pagpapaunlad ng ekonomiya, kundi ang epektibong pagdepensa sa Estado laban sa lahat ng banta. Panloob man ito o panlabas na banta katulad niyan dyan sa West Philippine Sea. Sa ganitong paraan, ang publiko ay makatitiyak na ang kanilang interes at ang kanilang kinabukasan ay nasa ilalim ng isang matatag at handang pamahalaan. Ang pagiging mapagbantay ng gobyerno ay hindi pagpapakita ng pangamba, kundi pagpapamalas ng lakas ng Estado. Ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno, at maraming salamat sa inyong pakikinig dito sa aking YouTube channel na Attorney Bueno, The Law and Beyond.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.